Apat na raan at labing isang milyong ayuda sa mga apektado ng bagyong Kristine nilatag ni Speaker. Alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Bongbong R. Marcos Junior, pinangunahan ni Speaker Ferdinand Martin G. Romualdez ngayong Miyerkules ang paghahanda para sa malawakang relief operations ng Kamara de Representantes para sa mga pamilyang naapektuhan ng bagyong Kristine. Bahagi nito ang mabilis na paglalabas ng nasa tatlong daan at siyamnapung milyong tulong pinansyal na ipapamahagi sa may dalawampu't dalawang distrito sa Bicol Region, Eastern Visayas, Mimaropa at apat na party list representatives na apektado ng bagyo. Malinaw po ang direktiba ni Pangulong Marcos. Walang pamilyang Pilipino ang maiiwan sa pagtulong ng pamahalaan sa mga nasalanta ng bagyong Kristine. Ito ang pangako natin sa sambayanang Pilipino, lalo na doon sa mga matindi ang naranasan sa kalamidad na ito, sabi ni Speaker Romualdez. We are making sure the government's assistance reaches our affected countrymen as quickly as possible, dagdag ng leader ng Kamara na may tatlong daang miyembro. Ayon pa kay House Deputy Secretary General Sofonias Gabonada, naghahanda na rin ang Office of the Speaker at Tingog Party List ng dalawang libo't limang daang relief packs kada kinatawan o katumbas ng kabuuang animnapu't dalawang libo't limang daang relief goods na nagkakahalaga ng higit dalawampu't isang milyong piso na siyang ipapamahagi sa mga pamilyang nasalanta ng bagyong Kristine. Mayroon din aniyang hiwalay na relief mission na ginagawa si Ako Bicol Party List Repenser Zaldy Co, Chairman ng House Committee on Appropriations. Paliwanag ni Gabonada na pagkakalooban ng bawat distrito na apektado ng bagyo ng labinlimang milyong piso tulong pinansyal mula sa Assistance to Individuals in Crisis Situations, A I C S, ng Department of Social Welfare and Development sa ilalim ng pamumuno ni Secmar Rex Gatchalian. Inaasahan na maipamahagi ito sa mga benepisyaryo sa mga susunod na araw. Ang Tingog Party List naman ang nagsisilbing on-the-ground support sa mga nasalantang lugar. Tinukoy ni Speaker Romualdez na karamihan sa mga distriktong aabutan ng tulong ay ang mga pinakatinamaan ng bagyo, partikular sa kabahayang imprastruktura at kabuhayan. We know how difficult the situation is for our fellow Filipinos, and we are here to help, ani Speaker Romualdez. We will ensure that these funds go directly to the recovery and rebuilding efforts in these communities. Kinumpirma rin ni Gabonada na maipagkakaloob ang tulong pinansyal sa dalawampu't dalawang distrito at apat na party list representatives sa lalong madaling panahon para na rin sa kagyat na pangangailangan ng mga biktima.
The A I C S funds will be directly distributed to those in need. We have set up mechanisms to ensure that the aid reaches the constituents of the affected districts as quickly and efficiently as possible, paliwanag ni Gabonada. Kabilang sa mga makakatanggap ng tulong sa Bicol Region ang distrito nina Representative Eulogio Rodriguez, Representative Josie Tallado, Representative Rosemary Panotes, Representative Tonton Co, Representative Olga Co, at marami pang iba. Mayroon ding tukong para sa distrito ni Representative Congress Reynante Arrogancia mula Calabarzon, habang sa Mimaropa naman ay ang distrito ni Representative Lord Allan Velasco. Kabilang naman sa relief efforts ang party list groups na kinakatawan nina Representative Raul Angelo Jil Bongalon, Representative Brian Yamsuan, Representative Presley De Jesus, at Representative Filemon Espares. This is a coordinated effort between the national government and local representatives, and we will ensure that aid is delivered promptly as instructed by President Marcos, ayon sa House Speaker. Hinikayat din niya ang pribadong sektor at non-government organizations na umagapay sa mga hakbangin ng pamahalaan. This is the time for solidarity and cooperation. We welcome any additional support that can help our people get back on their feet, dagdag niya. Ang relief operations na ito ay bahagi lamang ng malawakang estratehiya ng Administrasyon Marcos para tugunan ang kagyat at pangmatagalang pangangailangan ng mga tinamaan ng kalamidad. Sana ay makuha nga talaga ng mga kababayan nating tinamaan ng bagyo ang tulong ng pamahalaan dahil ngayon nila kailangan. Maaga sana itong makakarating sa ating kababayan at hindi na pahirapan ang pagkuha ng tulong. Manalangin tayo na sana'y malampasan natin ang bagyong ito at kakayanin natin kung tulong-tulong. Isantabi muna ang politika sa panahong ito, sana'y iligtas pa ang mga ibang nasalanta at naway walang mangyaring masama sa kanila. Amen.
Maraming salamat sa panonood at kung bago ka pa lang sa aming channel, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell icon para ma-notify ka kung may bago kaming upload. Salamat at hanggang sa muli!